Hello everyone! Hello po sa lahat! Magandang araw po sa inyo. Ayan mga kalalabs, samahan nyo na naman po ang inyong Emil Vibes na umpisa ng aming araw. Ayan po, naglalaba na naman po yung aking mama dear dyan at sabi niya lagi ko daw po siyang binibidyohan nung nakatalikod. Kaya yan po, last na yan, charis. Iniready ko na nga yung aking mga hanger na gagamitin sa labas mga kalalabs at after a while pumasok na ako dito sa loob para naman i-flex itong mga ginagawa ko. At kung napapansin nyo, meron po kaming mga bagong tela na ginagawa yan sa aming mga new project na doormats mga lalabs ko dyan. Itinabi ko nga muna pala sila sa isang tabi mga kalalabs at dahil nga lalabas na naman ako, ayan kung napapansin nyo, tapos na po akong magsampay dyan at nasa labas na ako. At hinihintay ko na po yung aking kapatid dahil po sasama akong bibili ng ulam. Alam nyo naman ako mahilig makisama. Takanay do. After a while nga mga kalalabs, ayan na yung aking kapatid at yung aking pinsan, dala yung aming Pajero tricycle. San ka pa, takanay do. At umalis na nga kami dyan mga kalalabs at kung napapansin nyo po yung daan na yan, lagi po siyang baha dahil wala pong pupuntahan yung tubig na kanay do. Ayan, at kung mapapansin nyo ulit mga kalalabs, palabas kami ng aming barangay, papunta sa kabilang barangay para doon po bumili ng ulam at dahil wala po kami nagustuhan dito sa loob ng barangay. At syempre naman gustong gusto ko yan dahil nakakalibot ako, nakanay do. <laughs> At fast forward tayo mga kalalabs, nakarating na nga po kami dito sa San Manuel at dapat po ibibili lang po kami ng buro. Kaso nga lang po, tinanong namin yung nagtitinda, sabi po niya kagagawa lang at medyo hindi pa po yan maasim. At dahil po gusto namin sa buro ay medyo maasim na at ang ending po, ayan, ito na po yung aming binili. Ito pong mga saging, yung puso po ng saging. After nga po namin makabayad mga kalalabs, dumiretso na po kami sa tindahan ng karne dahil kailangan po natin ng pangsahog. At fast forward po ulit tayo mga kalalabs, pagdating nga po sa bahay ay inasikaso ko na rin po itong ating mga puso ng saging dahil po lilinisan ko ito at babanlawan. And after po ay ibababad ko naman po sila sa suka na may asin para po matanggal yung kanilang dagta at para na rin po pala matanggal yung kanilang pait. And after a while nga mga kalalabs, pwede na rin po nating linisin itong ating karneng pangsahog at nasa sa inyo po kung paano nyo po siya hihiwain. Ako po kasi mga ganyan. At pwede rin po pala kayong gumamit ng giniling dito mga kalalabs. Ayun po yung alternative. At talaga naman pong pwedeng pwede. Ayan, pagkatapos ko nga po silang i-slice, ayan, nilamas ko po yan sa asin mga kalalabs. At nang ready na nga po yung mga sangkap mga kalalabs, nag-start na rin po akong magluto. Ayan, inuna ko na rin po yung ating mga karne dyan para naman po lumabas yung kanilang oil at para po maglasa yung ating mantika. Siyempre naman mga kalalabs, extra sarap din po yung mantikang manggagaling sa ating mga baboy dyan. Ayan, naggisa na rin po ako ng sibuyas at bawang at iminix ko na po sila after a while. At dyan po maglalagay na rin po ako ng ating mga pampalasang cubes. Ayan, paminta, petchin, at para naman po talaga maglasa na sa mismong mantika. After a while nga, pwede na po nating ilagay yung ating mga puso ng saging at talaga naman pong i-mix at ihalo-halo hanggang pong makuha yung lasa mula sa ilalim. Ayan, after that mga kalalabs, takpan lang at after a while mga kalalabs, pwede na po nating ilagay yung ating konting suka at pakuluin lang po hanggang sa maluto at iyan na naman po ang ating ulam for today.